Magandang umaga mga ka-health! Kamusta kayo? Ako ang inyong kasama ngayon at ito'y isang kaakit-akit na video na hindi nyo dapat palampasin. Ibabahagi natin ang mga kahanga-hangang benepisyo ng morning water therapy. Ang pag-inom ng tubig pagkagising sa umaga ay isang simpleng ritual na maaaring magkaroon ng malalim na epekto sa inyong kalusugan at kabuuang kapakanan. Tara, samahan niyo ako sa pagtalima sa mga rason kung bakit ito'y isang mahusay na hakbang sa araw-araw na rutina natin. Tara na! Ang morning water therapy ay isang praktika kung saan iniinom ang tubig bilang unang bagay sa umaga, karaniwan sa walang laman na sikmura. Bagamat wala pang tiyak na ebidensyang pang-agham na nagpapatunay sa ilang mga mahigpit na pangako na may kaugnay sa morning water therapy, mayroong ilang alam na benepisyo ang pag-inom ng tubig sa umaga. Pag-hydrate. Habang natutulog, maaaring maganap ang proseso ng dehydration sa katawan. Ito ay dahil sa paghinga, pawis at iba pang mga proseso ng katawan na maaaring magdulot ng pagkawala ng tubig. Kaya pagkagising, maaaring maramdaman ang mga epekto ng dehydration. Ang dehydration ay maaaring magdulot ng pagbaba ng dami ng dugo sa katawan. Ang kakulangan sa tubig ay maaaring makaapekto sa dami ng plasma sa dugo na maaaring magdulot ng pagbaba ng blood volume. Ang pagbaba nito ay maaaring magresulta sa pagbaba ng presyon ng dugo. Ang R A S ay isang sistema ng regulasyon ng katawan na naglalayong mapanatili ang balanse ng tubig at elektrolito. Sa sitwasyon ng dehydration, maaaring ma-activate ang R A S upang mapanatili ang normal na dami ng tubig sa katawan. Ang R A S ay nagreresulta sa pagtaas ng aldosterone, isang hormone na nagpapalabas ng sodium at nagre-reabsorb ng tubig sa mga kidney. Ang mga kidney ay naglalaro ng malaking papel sa pag-regulate ng tubig sa katawan. Kapag dehydrated, maaaring tumaas ang paggana ng mga kidney para mapanatili ang tubig sa katawan at maglabas ng mga mas maliliit na dami ng ihi. Ang dehydration ay maaaring mag-trigger ng thirst response o uhaw. Ang utak ay nagpapadala ng mga signal na nagsasabing kailangan ng katawan ng tubig na maaaring maging sanhi ng pangangailangan na uminom. Pagpapababa ng toxins. Ang tubig ay tumutulong sa pagpapalabas ng mga toxins at basurang produkto mula sa katawan.
Ang mga pag-inom ng tubig sa umaga ay maaaring magdagdag sa prosesong ito. Ang tubig ay dumaraan sa mga kidneys, ang mga organo na nangungunang responsableng nagtatanggal ng toxins at basura sa dugo sa pamamagitan ng proseso ng pagsusuka. Ang pag-inom ng tubig ay napapabuti sa pag-andar ng kidneys, nagbibigay daan sa kanila na mas mabuti at mas mabilis na alisin ang mga toxins. Ang tubig ay maaaring mag-activate ng lymphatic system, isang bahagi ng sistema ng immune na tumutulong sa pagtanggal ng toxin sa katawan. Ang maayos na pag-andar ng lymphatic system ay mahalaga sa pangangalaga ng kalusugan at pagsisiguro na ang katawan ay malaya mula sa mga hindi kanais-nais na sangkap. Pag-boost sa metabolismo. Ayon sa ilang pag-aaral, ang pag-inom ng tubig ay maaaring pansamantalang magtaas ng iyong metabolic rate na maaaring makatulong sa pagpapababa o pamamahala ng timbang. Ang pag-inom ng malamig na tubig ay maaaring mag-activate ng thermogenesis, isang proseso kung saan nagaganap ang pag-convert ng enerhiya mula sa pagkain at inumin patungo sa init. Ito ay nagbibigay daan sa pagtaas ng paggamit ng enerhiya at pagsusunog ng kaloriya sa katawan na maaaring makatulong sa pag-boost ng metabolismo. Ang pag-inom ng tubig ay maaaring mag-activate ng digestive system sa paggising. Ang init at presensya ng tubig sa sikmura ay maaaring mag-trigger ng pag-aangat ng metabolic rate, paghahanda sa pagtunaw ng pagkain at pag-absorb ng mga sustansya. Ang sympathetic nervous system ay ang bahagi ng autonomic nervous system na nagiging aktibo sa mga sitwasyon ng laban o takbo, fight or flight. Ang pag-inom ng tubig na malamig na temperatura ay maaaring mag-trigger ng S N S na maaaring mag-ambag sa pagtaas ng metabolic rate. Ang tamang hydration ay mahalaga sa metabolic processes, kasama na ang mobilasyon ng free fatty acids mula sa mga yugto ng taba. Ang pag-inom ng tubig ay maaaring magtaguyod ng normal na pagganap ng mga prosesong ito. Ang iba't ibang metabolic processes sa katawan ay nangangailangan ng tamang antas ng hydration para maayos na maganap. Ang pag-inom ng tubig ay maaaring magtaguyod ng normal na pag-andar ng mga ito. Ang hydration ay mahalaga sa aktibasyon ng mga enzymes na kailangan para sa mas mabilis na pagganap ng mga metabolic reactions. Ang tubig ay nagbibigay ng medium kung saan maaaring mangyari ang mga ito.
Suporta sa malusog na balat. Ang tubig ay mahalaga para sa hydration ng balat. Ang malusog na balat ay nangangailangan ng sapat na dami ng tubig para mapanatili ang kanyang elasticity, kaseksihan at kabuuang kalusugan. Ang dermis at epidermis ay dalawang pangunahing layer ng balat. Ang tubig ay nagbibigay suporta sa normal na pagganap ng mga cell sa epidermis tulad ng pagkakaroon ng balanseng produksyon ng sebum at pagpapalitan ng mga selula. Ang sapat na hydration ay nagpapanatili ng balanseng environment para sa mga ito. Ang dehydration ay maaaring magdulot ng tuyot na balat. Ang tuyot na balat ay mas prone sa pamumula, pagkakaroon ng balat na may kasamang kati, at pagkakaroon ng balat na mas madaling masira. Ang pag-inom ng tubig ay maaaring makatulong sa pag-iwas sa tuyot sa balat. Ang malusog na balat ay maaaring magkaroon ng mas mababang tsansang ma-develop ang mga senyales sa pagtanda tulad ng wrinkles at fine lines. Ang tubig ay nagbibigay suporta sa collagen production na mahalaga para sa elastisidad at kabuuang kalusugan ng balat. Ang tamang hydration ay maaaring magtaguyod ng normal na sirkulasyon ng dugo sa balat. Ang sapat na supply ng dugo at nutrients ay mahalaga. Pampalakas sa buhok. Ang tamang hydration ay importante sa kalusugan ng buhok. Ang pag-inom ng sapat na tubig ay maaaring makatulong sa pagpapanatili ng malusog at makinang na buhok. Pagganap ng cognitive. Ang dehydration ay maaaring magkaroon ng negatibong epekto sa cognitive function. Ang pag-inom ng tubig pagkagising ay nagbibigay ng sapat na hydration para sa utak na mahalaga sa optimal na pag-andar nito. Ang dehydration ay maaaring magresulta sa pagpapababa ng alerhiya at memory. Ang utak ay bumubuo ng halos eighty percent na tubig. Ang sapat na dami ng tubig ay mahalaga sa pag-andar ng neural pathways o neurotransmitter production at iba't ibang mga proseso ng utak. Ang pag-inom ng tubig ay nagbibigay suporta sa optimal na pagganap ng mga ito. Ang utak ay may mga sistema ng arousal tulad ng Reticular Activating System o R A S na nagiging aktibo ng pagpapalabas ng tubig sa katawan. Ito ay nagbubunga ng pagtaas sa arousal level na nagbibigay daan sa pagiging alerto at handa sa pagtutok sa mga gawain.
Ang sapat na hydration ay nagiging kritikal sa pagpapabuti ng konsentrasyon at focus. Ang pag-inom ng tubig ay maaaring magtaguyod ng normal na supply ng dugo at nutrient sa utak na nagiging bahagi ng cognitive performance. Ang dehydration ay maaaring magkaroon ng negatibong epekto sa mood at cognitive functions. Ang pag-inom ng tubig pagkagising ay maaaring magkaroon ng uplifting effect, nagbibigay daan sa mas mataas na antas ng alertness at mas mabilis na pagsasagawa ng mental na gawain. Ang cognitive dehydration ay maaaring magkaroon ng mga pangmatagalang epekto sa utak at maging sanhi ng cognitive decline. Ang regular na pag-inom ng tubig ay maaaring magtaguyod ng pangmatagalang kalusugan ng utak at maiwasan ang mga epekto ng dehydration. Ang hydration ay mahalaga para sa mga pag-produce at pagganap ng neurotransmitters tulad ng serotonin at dopamine na may mahalagang papel sa mood at cognitive functions. Mahalaga ang pagsaalang-alang na ang pangangailangan sa tubig ay iba-iba sa bawat tao at ang sobrang pag-inom ng tubig ay maaaring magdulot ng negatibong epekto. Ang eight by eight rule o walong basong eight onsa ng tubig kada araw ay isang karaniwang gabay. Ngunit ang totoong pangangailangan ay nakasalalay sa mga paktor tulad ng edad, kasarian, timbang, antas ng aktibidad at klima. Bagamat maaaring magkaroon ng ilang benepisyo ang morning water, mahalaga ang balance na perspektiba sa pangangalaga ng kalusugan. Hindi ito isang cure-all at mahalaga ang patuloy na pag-inom ng tamang dami ng tubig sa buong araw. Laging kumonsulta sa isang propesyonal para sa personalisadong payo batay sa iyong pangangailangan sa kalusugan. At iyan mga ka-health, ang aming pagsasanay sa benepisyo ng morning water therapy. Sana ay nahanap ninyo itong inspirasyonal at nakakatulong sa inyo at sa pagpapabuti ng inyong kalusugan. Kung gusto nyo ng mas marami pang impormasyon at mga tips, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-click ang notification bell para lagi kang updated. Gusto ko rin malaman kung ano ang inyong opinion. Ano ang inyong favorite na morning water therapy routine? I-comment lang sa ibaba at magbigay ng suggestions para sa susunod na mga videos na gusto ninyong makita dito sa ating channel. Maraming salamat sa pagtutok mga ka-health. Huwag kalimutang i-like kung natuwa kayo at i-share sa inyong mga kaibigan. Hanggang sa muli sa susunod na video, ito ang Healthy Pinoy, nagpapaalam!